Okay, let's go. Oras na para pinturahan tong rooftop natin, no. So, nag-cure naman na to. Dun sa huli natin vlog, no, pinakure natin siya ng mga 3 days. 4 days na nga ngayon eh. Ngayon lang tayo nagka-oras, kaya ngayon natin siya gagawin. Tapos, pinturahan na talaga natin kay dumudumi uli kapag hindi pininturahan. Kanina may ipot ng ibon, nilinis ko lang. Tapos, umulan, nagkaroon ng konting marka-marka ng tubig, ng puti-puti. Pero okay lang din naman na nabasa para nakita ko kung saan pa may pumupondong tubig. Kaya nalagyan ko dito. May pumupondo pa ditong konti. Pero konting-konti na lang naman na. Yung tipong natutuyo na sa sikat ng araw pag napupondo. Pero nilagyan ko na lang din. Sa bagay, okay din naman din na nababasa yan para nawa-water cure. Mas tumitigas yung konkreto, yung skim coat kapag nababasa. Tignan mo dito, hindi nabasa. Medyo nagpupulbos. Ito, nabasa ng ulan, hindi. Pero cure naman na yan. So, linisan lang muna natin. Tapos, pinturahan natin, no. Ang pang pintura natin. Yan, ito. Heavy duty waterproofing membrane, no. Fortress, hindi sponsor pero okay na lang din. <laughs> So, ayan. Waterproofing na pwedeng expose sa araw. Tapos foot trafficable, no primer needed, odorless. Tingin ko ito na yung bagay na pampintura dito eh. Para di na ako magta-tiles. Pangit din naman kasi na tinatiles ko. Kaya nasisika, ano, na kumukupas yung tiles kapag nasisikatan ng araw tapos naulanan. Eh, maganda rin naman yung kapit ng waterproofing natin. Ito yun, no. Tinesting ko muna dito kung maganda ang kapit sa skim coat. Seems maganda naman. So, ito na lang din pintura natin sa sahig para isang kulay na lang. Pero linisan muna natin ito ulit kay may mga alikabok. Pati itong mga pinagtalsikan, no? Hindi maiwasan na natatalsikan yung gilid-gilid. So, linisan natin yan, tas pinturahan na lang natin ulit. Lihain siguro. Oh, so, linis muna. Okay. Walis at saka kung maaari vacuumin natin eh, no? May vacuum kami doon, siguro vacuumin ko para simot yung alikabok. Dapat kasi ito walang alikabok eh, para hindi sumablay. Paminsan kasi natitiklop pag maraming alikabok, no? So, siguraduhin walang alikabok.
Oh, sige, linis. Yun. Medyo mahirap buksan, no? Pero nabuksan ko na. Ginagawa ko lang naman para mas madali siyang mabuksan, naapakan ko dito. Naapakan ko dyan, tapos sinisikwat ko ng screwdriver dun sa may mga groove. Ayan, may butas. Sikwatan talaga yan eh. Para sumingaw yung hangin. Pag singaw ng ganyan, aangat na siya. Pero may inaalis dyan na isang, parang ganito, ayan. Inaalis tong isang layer na to para makasikwat ka. Ayan o. Ayan. Tapos may sikwatan na. Pero apakan ko sa isang side. Tapos doon ka lang aapak parati. Isang side lang. So sa kabilang dulo, doon ka magsikwat para makasingaw yung hangin. Tapos madali mo na siyang mabubuksan. Tapos pagbukas, may gata sa loob. <laughs> Yan, may gata sa loob. So haluin muna natin ta ng haluin hanggang magkulay gray. Gray yung kulay niya. Ito panghalo ko. Tapos ito pang roller natin. Gamit kong roller yung foam na lang para medyo pino. Tsaka hindi matakaw sumipsip ng waterproofing. Kay mahal to. Mga nasa 1.6 to 1.8 sanlata. So sana lang magkasya to dito sa flooring natin, no. Gasino lang naman to. 2.4 by 6 meters. Tapos meron konti doon. Tingnan natin kung magkakasya. So haluin muna natin to. Tapos kung tutusin, water based to eh. Kaya nasa plastic na lata, no. So testing din natin lagyan ng tubig para mas sumipsip pati sa skim coat natin, no? Mas manuot. Pag malapot kasi hindi masyadong nanunuot eh. Siguro yung unang mano, lagyan natin konting tubig. Tapos pasipsip natin, no? Tapos tingnan natin kalabasan sa hula. Okay. Ayan. Matigas siya sa ilalim. So kailangan haluin ng haluin. Ayan yung kulay gray, oh. Ewan ko kung ano itong puting to. So dito tayo maghahalo sa labas ng sahig natin, no? Para di tayo magkalat. Pero ang tigas. <laughs> Kaya haluin muna natin mabuti. <laughs> Ang tigas. Hindi naman ganun katigas. Matigas lang haluin. Para siyang ano, matigas na Nestle cream yung nilagay sa ref. <laughs> So haluin muna natin to. Ayan. So ayan na siya. Medyo malambot na. Parang Nestle cream din. Ayan, ganyan. Mas malapot siya ng di hamak kaysa sa pintura. So, lagay tayo dito ng konti. Ito. Tapos, lagyan natin ng tubig. Testing lang.
Yan. Kunti lang muna. Ah, saan ba yung tubig? Dito sa malayo. <laughs> Nilagyan ko nga. Yan, ito tubig. Konti lang. Lah, naparami yata. <laughs> Sasaluin ulit natin. Pag medyo naparami, uy, kakalat na. Yan, lumalabnaw. Pag medyo naparami, dagdagan natin ng waterproofing. Parami nga yata. Dagdagan natin. <laughs> Yan o, mas lumabnaw siya. Manipis na. Pero tiyagaan sa halo, mga 2 minutes na halo. Oh, yan. Hindi niya siya ganun kakapal yung Nestle cream niya. Ito, ang kapal na. Ito. Medyo nipis. Pero halo lang, halo. Mas makakatipid tayo, no? Pag nilagyan ng tubig. Pero sa unang mano lang natin lalagyan. At least kasi ito mga dalawa, tatlong patong eh. Tatlong mano, dalawang mano. Okay. Lagyan na natin to. Yan. Huwag natin lulublob lahat masyadong roller. Meron pang konting buo-buo pero madudurog na lang yan eh. <laughs> Pangit ng flooring. <laughs> Oh. Diba? O ayan oh. Mas tubig-tubig siya, mas susuot siya dun sa skim coat. Pero parang kailangan natin ng brush sa kilikili ah. Wala tayong brush. Mamaya na lang yung kilikili. Tapos ito, lalagyan na lang din natin yung taas. Para hindi yan o. Diba? Mas nanunuot siya pag may tubig. Ayan o. Lagyan muna natin lahat. Unang mano. Tapos balitaan ko kayo, no? Marami-rami ito eh. May bato. May bato. Tanggalin. Okay. Tamo. Mas nababasa uli yung skim coat. Ibig sabihin, sumusuot. Ito, hindi pa masyadong basa, oh. Wala pang ano yan eh. Ito, basang-basa na. Yung maputi, hindi pa basa. Babasahin natin. <laughs> Kung tutuusin, mas malaking roller sana para mas mabilis matapos. Kaya lang, ito kasing D4 yung kasya doon sa lata eh. Mamaya sa lata na tayo magsasawsaw eh. O, tuloy-tuloy lang natin to hanggang matapos.
Yan, ito yung may tubig. Kung tutuusin, dalawang mano ko na agad. Kaya mabilis matuyo. Pero ang proper talaga niyan, mga patuyuin mo muna mga 2-3 oras. Pero hindi na natin siya <laughs> maantay, kaya dinalawang mano na. Tapos, yun, ubos na. Yung ilalagay natin dito, yung wala nang tubig. Kay ano, dagdag trabaho pa. Tingin ko kasya naman eh. Kaya yung isang halo ko ng ganito, yun, nalagyan na halos lahat yun. Yun, nalagyan niya lahat yun. O, ilang ano lang yun, sandok. So, hindi na kailangan magtipid. Marami naman nalalagyan. So, yun. Lagyan na natin ito lahat, tumulo pa. Yan, tingnan natin pinagkaiba sa may tubig, sa wala. Oh, ang kapal agad, no? <laughs> Ay, ayan, no? Mas natatabunan niya na agad yung ano, konkreto kaysa sa may tubig. Doon, nagdalawang mano agad ako kasi halatang manipis eh. Ito, makapal agad. Oh, mas quality ito malamang kaysa sa may tubig. Siyempre, ganun talaga. Pag binalagyan mo ng pampalabnaw, nababawasan yung quality ng either pintura o waterproofing nyo, no? Yan. Tuloy-tuloy na lang natin to kay humahapon na. Ito lang pati napapansin ko. Ayan, pag may lubak, ayan o, na hindi pinapasok ng ano, kailangan mo siyang pondohan ng marami para pasukin ng waterproofing. Ayan o, wala na. Kaysa sa normal na hagod, hindi siya basta-basta pinapasok ng waterproofing. Kaya pondohan mo. Yung kilikili pa, problema <laughs> natin. Ibabrush na lang natin kilikili. Kanin. Tignan nyo. Paminsan, sa ibang parte, sumasama yung ano, sumasama yung skim coat sa, yan. Sumasama yung skim coat sa waterproofing. Napansin ko, wag masyadong madiin. Para hindi naman siya sumama. Sa ibang part lang naman, tingin ko dun sa may manipis ang ano eh. Manipis ang hagod. Ay, laki oh. Ano kaya yung dahilan na ito? Parang dapat siguro primer ko muna eh. Latex primer. Pero nangyayari din to sa ano eh. Sa primer eh. Pag ano yan, manipis yung ano, skim coat, tapos nadiinan mo sobra yung roller. Yun lang naman tingin ko. Yan, tiniklap ko na lang ng tuluyan. Tapos lagyan na lang natin. <laughs> Nagkakapalat na eh, no? Sa ano to, yung pahabol ko siguro to na ano, binalikan ko. Tapos eh, meron na naman. Hirap ah. Tiklapin ko nga ulit.
Yan. Ginabi na nga tayo. Sabi ko na eh, hapon na naman kasi tayo nagsimula. Pero yan unang mano, may naglilitawan pa na ano, portion na hindi na daanan. So mamaya sa pangalawang mano, bibigyan natin yan ng pansin. Kailangan madaanan yan. Ayan, gabi na pero tapusin natin to. Patuyuin lang natin ng mga ano, isang oras. Saglit lang naman pahirang, maliit lang naman to. Wala na akong maapakan eh. Tapos yung kinikini. <laughs> Iba brush. Balikan natin to. Break time muna. Yun. Time check. Ano ba? Alas 8 ng gabi. <laughs> Mag alas 9. Yan. Akalain mo nagkasya isang lata. <laughs> Pero mas maganda na tatlong patong to eh. Bukas na lang natin tatlong patong. Pagod na. Saka yung kantuhan wala pa yun. May isa pa tayong lata eh. Tinubigan ko kasi nung medyo kakapusin na. Kaya inabot. Ayan o, may tubig, malugaw. Tapos wala na yung mga natirang ano, butas-butas. Ano, kulay gray pa yung skim coat. Oh. Yung pangalawang hagod kasi natin, pasalungat naman para mapunuan sigurado. Tapos oh, nawala yung kinis niya. <laughs> Nung pangalawang mano medyo natuyuan din kasi ng waterproofing yung ano, roller. So nagkaroon tuloy siya ng ano, parang orange peel tuloy. Pero okay lang kasi para hindi naman ano, madulas. Tag dito. Pagbasa hindi siya ganun kadulas kasi may orange peel. Oh, kakapit yung balat mo. Anti-molds din naman to, kaya hindi mag-iipon dyan yung lumot. So kakapit lang yung paa mo kasi may orange peel. Okay. Pero isang lata ganito kalaki yung nagkasya, dalawang mano. Yan. So bukas uli, tatlong mano natin to tapos yung kantuhan. Okay.